Ito na naman mga katrops. Uh, yung location ng uh, steel tank at saka blower room. Ito na, sinisit up na namin. Ang haba naman nito mula dito sa mula dito sa tangke namin. Ito yung tangke namin. No? Manhole, manhole. Ito yung tangke namin. Pinatabakan ko muna. Ito, ito bale. Ang haba niyan ay eight point five mula dito. Mula dito sa gilid na to, hanggang sa dulo na yon, eight point five meters yan. By three point six. Yan mga katrops, so, uh, antabayanan niyo po. Uh, maya-maya lang. Pabubuhusan ko na yan. Kaso wala pang top bar yan. Kailangan lagyan mo na ng top bar. Kasi bottom bar pa lang yan eh. So meron pa yan sa ibabaw. Maya-maya lang po, pabubuhos tayo. Eh mga katrops, uh, naka-ready na naman yung ano namin. Bakal namin para sa panibagong slab. Ayan o. Kung mapapansin nyo, naka-double layer na yan. Uh, top bar and bottom bar. Ayan o. Ito yung ano, linya namin. Ah, uh, yan yung pupurmahan. Pag napurmahan yan, mamaya buhos na yan. Ito yung forma na ginagawa ni katrops na ano, Saldi. Yan. Tatayo yan dito sa linya na to. Ito naman yung steel tank na ginagawa. Ayan, ang laki niyan. five point seven by uh, two point four. Laki niyan. Ito yung inaapakan ko. Ito yung inaapakan ko. Ito yung part ng ano, uh, S T P. Ito. Ayan ang manhole niya, no? Uy, may tao. Ayan, katrops, may tao. Ayan, no? Nilinisan ni Jerwil yung ilalim.
Malalim ito na mga katrops.
Yan, oh. Maliit lang tignan, pero pagka nandito kayo sa actual, sobrang lalim nito.
Hello mga katroops, umakyat na kami. Dalawang hektarya yung lalim.
Pero hindi pa yan ang pinakamalaking uh, S T P na nagawa namin mga katrops. Eh, mas malaki pa sa may uh, Santa Teresita. Uh, forty by forty meters yun. Yun ang yung napakalaking S T P na ginawa namin sa dito sa Batangas.
Sobrang init pala. Sobrang init pala mga katrops sa loob. Ang aking dasal,
Ito mga katrops, lagyan nyo ng graba yan mga katrops ha. Baka malimutin. Yung P V C blue na yan. Ito na nga mga katrops. Kami ay talagang totally ready na talaga. Ayan. Kompleto na sa forma. Ayan. Mahaba-haba din yan. Ito na, ito na. Itong area na to magiging uh, powerhouse ito. Lower room. At yun naman, yung area na yan dyan, yung area na yan, magiging uh, ano yan. Ito, ilalagay ito dyan, oh. Bubu eh, bubuhatin ito, bubuhatin. Doon na bubuhin yan, bale, doon na bubuhin. Ito, bubuhatin to dito. Ah, bubuhatin to ng crane. Pupunta doon. Mobile, mobile crane. So, ayan nga. Tatapusin na natin to. Para kami makapagtayo dito o makapag-asintada dito. Para matapos na. Ayan na mga katrops. Salamat, salamat.